Kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Miyong. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Miyong.
Kini asawa nako, doon na ni siya anak daan. Gamay pa. Matod pa suban, jackpot ko no ko. Kay nakakuha na ko buy one take one. Murag Happy Mart ba, buy one take one. Pero ambot ngano no, na problema ko ani. Inanion ako pagsugod ang tanan ha. Ay kalaay biya taon ning way uyab ay. <laughs> Mura tag Ma'am Priscilla. Kalaay ning way uyab. <laughs> Ah, oy, naabri ka sa kuloy. Kita ka ni ko doy.
Ya, di pa na kanina ko kay di niya di pa na ko katingog.
Di na di na. Bit-bit lagi kang sista di mga.
Oh, sa dai ba man kang naanar man ko mao na kong mao na kong rolling hiron.
Eh, kata katahan na to si Mami Bibi, Bibi.
<laughs> Ah, sige sige.
Mayo kay na, nas atbang ay.
Oh, dakarap kini sa schedule. <laughs>
Siya rin kita naghanap drama ron, Mami Bibi. Halika, hala, hala. Ay, sige lang, sige lang. Ay, may mata tabi. Kataho taning kaning wag yung sumpay, pros putol.
So, putol na siya.
Oh, <laughs> sige lang ka.
Ang asa kang iko gani.
<laughs> Larga ro.
Duguman na gila mo dugay.
Mga higala, ani ay istorya, mga kalaay, atong isalikway, sa atong dughan, kini makahupay, istoryang putol-putol, pulos, putol, tong tong. Sa laod nakita ko naglutaw barkong putol, iyang panghaw putol ug ang aso putol-putol, giguroy sa sampang putol ang kimunol putol, milandig paghinay-hinay sa pantalang putol. Siya ang misakay sa sakayan niyang putol, ang iyang gidala ang pasol niya nga putol, ang iyang girumbo ay lain ang tulayng putol, milandig la paghinay-hinay sa pantalang putol. Ang pasol nga putol-putol usab iyang taga, isdang putol ang nakuha sa putol nga suba. Ang isda nga putol sunggagbay sa tulay putol, gitangag sa iring putol ang isda nga putol, gigukod sa batang putol ang iring nga putol, bisiklitang putol ang gisakyan sa batang putol, gisakpan sa batang putol ang iring nga putol, nagkuhag kutsilyong putol o giputol-putol. O higala, amo mapadayunon ang istorya, inyo magpaminahon. Kung buot mo, ato lagtang basta puson, kinig sugilanon, pulos, putol, putol, putol.
Miyong!
Ay, dong, dong, dong. Alakaw na, dong.
Miyong!
Dako, kaya nako, sawa. Pasig abapil ka ron.
Ari saring bata oy, kay sige ko nagkatakanta diha.
Day!
Kay ganahang maminaw nimo oy.
Ah, ah. Ay, <laughs> burbida. Kana kanahan, nak, kanahan ni Bayhana, ay. Karon pa kanita kalugar katakanta, istorbohon din ta.
Miyong!
O lagi, day, nana ko, day! Sali! Kaming!
Ah, day.
Tanawa sa ating bata bi kay magpalit og lutuonon para sa paniudto. Wa tay paniudto ini sige ka makanta dito.
Ay, sos, noon sa taon ko.
Ayaw pagawas ha kay uso ra ba kayrong kidnap? Nay mangidnap sa gawas.
Ah, sige, sige, day. Nya, ah, ako, day, di, di ko pwede magawas.
Samot, nay taga City Pound nga mosuroy basig maagian ka.
Huh? So, ito na ko, iro.
Ay na sige gyaw diha, bantayan na ng bata kay madto ko sa eskina, magpalit ko og lutuonon para sa paniudto. Bantay wa kagawas ng bata ha, malintian jud ka na akong miyunga ka, sige.
Ah, lagi na, lagi ko magawas. Ita sa niyang pasawa, sa tuog yung anak. Babantayan mo, grabe na bayan na tao ni. Purbida.
Wa man ko ko makatugod.
Oh, oh, kadungog sa konsert na. Ano kung sabi ka?
Nagpatugtog.
Ah, kaahak ba? Pero gaba, bata na ba ni? Pagka, kanahan ba mo bata ka?
Ay, ayun na lang ko, papiyay tatay ko. Nagtatay lang ko nimo kay ingon man si nanay nga magtatay lang kuno ko nimo. Dili lang kuno ko mauwaw.
Okay, nga no, uwaw na ka mong tatay ka na ko.
Oo, kay dili man ka tinuod akong tatay.
Kaya kami namang nanay ni mo tao nagtipo taon. Di ba ko na magtatay lang dyan ka na ako?
Aw, ikaw kung okay ra nimo.
Oh, okay naman ako.
Aw, sige tatay.
Ah, sige, sige. Naaro man na. Pagtatay lang na ako, ha? Kay basig kadungog si nanay ni mo nga magtito lagi hapon ka na ako, ha? Kasabaan gyud ka.
Oo, tatay.
Good, kana. Very good kayo. Kung unsa imong uh, gikinahanglan, ingna lang ko, ha? Kay uh, ni amang taon ko, imo mo kong tatay, di ba?
Oo, tatay.
Good. Unya ikaw, unsa isultin mo nako, ha? Kinahanglan nga ay unsay ako isulti nimo ba? What I mean is kung unsay akong isugo or sulti nimo, kailangan patuo pag nako. Okay.
Okay, tatay, okay.
Oh, good. Maayo na magkasanabot tadaan ha. Kay kita ang duha, ah, mapilti gyud tas nahan nimo.
Inigbalik sa klase, tatay. Ikaw na mga na ako. Bukuha na ako sa eskwelahan, tatay.
Oh, kuhaon, kuhaon ka, kuhaon ka. Nya, ihatod ka.
Magmotor ta, tatay.
Ana lang yun, mao gid ito buhaton. Kay dili mo sugot sila nimo blakaw ka taon. Mao ni nakanindot ro ninyo, ha? Kami sa una, kung may eskwela mi, maglakaw ra gyud taon mi. Nalayo pa kayo, pay baon-baon. Saglayo kayo, uwan, uh, dahon saging lang tayo, pandong. Lakaw gyud taon, kaniadto taon. Kamo, pastilan, motor gyud, habal-habal, diyes pesos, swerte ha taon ninyo.
Maglakaw ra di ka sa una, tatay.
Maglakaw ra.
Ah, mao di ay.
Di ba di ay?
Mao di nga kakauman sa pag-eskwela kay gikapuya na kaglakaw.
Ah, huh? Taon nimo. O sila, ay paggawas ha. Kay gigutom ra ba taon tos nanay nimo nga ah, gitugon kung pabantayan taon ka aron di ka mo gawas ha. Kay usor ba rong kidnap-kidnap.
Hey, wala naman ang kidnapping, tatay. Uy, dili naman na uso karon.
Wa na ko taon. Isabihin ko nimo nga di na uso karon.
Uy, di na bitaw. Lain na, lain naman uso karon.
Usa ba di uso ron? Usa man?
Kinawatay naman lang.
Ah, usa? Huh? Kinsa may naging mo nimo anak?
Mm, naman gud na sa Facebook ko.
Mga mga budget sa flood control gipangawat pangawato na.
Ay, hilom huh? Ay, sa mo ni. Ikaw bata ang bat apil-apil kay istorya mga dagot tao. Muran man sa katiguang.
May na lang ni kay ang mga bata mura nag mga tiguang. Karon ang mga tiguang mura na magbata wa nay buhat.
Kay ngom sa karway buot mo tiguang. Porbida sa dimo.
Mm, sige lang away. Awa, awa na nga to silingan. Na tanawa, o buntag, buntag, uto hapon away, hangtod na ini kagabi.
Ano?
Recorded by Xthunder Gaming.
Kining bataa, kining anak sa akong kapuyo, so murag tiguang manulti ay porbida. Mao na ang pabatayan gyud siya mayo sa inahan kay mukalit ang kunog lakaw ni unya di man ang head. Unya.
Unsa man ka Sheila, wa ka mula ganina? Basig nigawas ka ha.
Uwa man gud nanay gud. Bisag pangutanon pa nimo sa tatay Miyong.
Wa na siya mogawas dai, tinir na siya sod.
Nagunsa ra man ka dinhi sod?
Nga naman nanay.
Unsa ngano man nanay?
Mm, maglibog man tanim mo nanay oy.
Unsa may kalibga nimo?
Angang, maglibog ta. Kung mulakaw ta, dagan kay pangutana, kung ano mo gawas ka. Usa akong gibuhat sa kawas, mangutana ka. Unya dili sa ta mulakaw, narta sa bahay. Dagan gyud ako pangutana. Kapuyang nanay oy.
Sheila, huh? Di naman mo tinabagan ako ha. Wa na kay respeto nako ha. Mama ko nimo.
Hmm, sorry nanay. Nangutanan man gud ka gud.
Hilom na. Anak ko tubag-tubag aron dili mo init ning akong o.
Sorry nanay.
Ha, kamo ba, kamo ba? Kung mag-abot ganin mo, murag mo naas korte. Kay murag pulos mo investigasyon akong babati na ninyo.
Ay nalagtingog diya miyong be. Mo intra kapag yun oy.
Ay, mohilom ko. Ay, tabi di naman taka objection your honor.
Hilom na lagi ipa-contempt karon.
Ay, huh? Ay, mura biyata si Paduano taon, ani taon. Oy, di kuntem-kuntem. Ay, kidort! Kung doon sa kabagsik ang anak, mas grabe yun ang inahan. Mao nga, kalma-kalma lang ta, kay di mo ta gusto gubot. Unden! Ah, pre, patok.
Uy, pre, uy, pre.
<clears throat> Ah, pre. Saan ba din eh, ha? Ha? Anong daghang tao?
Ay, gamay na lang nga ro, pre. Gani ha, gyud kan kayo.
Ha? Ano pre?
Ay, naamo ko na disgrasya din gani ha. Motor ba? Nabangga.
Mo ba? Ya, saan naman ron?
Awa, nagikuha na sa ambulansya. Ay, ay, ay. Ay, bay, in taon nga gidas magano. Nagutang nga tingali og break ba. Amot unsa to? Ah, ay, at balas ba lang ka to unsa?
Ah, mo ba? <clears throat>
Nay, nay, kana dunay kural nga kawayan. Ay. Naguba gina.
Mao na dismagan.
Oo, naguba taon awa.
To, da ako sulti kaling pagkabangga da. Kay guba mang taon kay kural.
Oh, kuya
Excuse me, boss.
Ah, ay, ay, ay.
lagi. Ah, ah, uy.
Boss?
Oh, say, uh, unsa man? Unsa man ta?
Punta na lang ko.
Sa unsa man?
Asa ba ingon ang E I, boss.
O sa A I?
E R ba? E R.
A I R?
Oh, E R.
Para sa emergency?
Oh, emergency, emergency ba?
Wala ka katultol, boss. Forbida sa mo. Di man ta taon may taga diri taon. Ak ako og ikaw ang katultol. Ako sa duwa ko katultol kay di mi taga diri. Taga dito mo ko. Niagir mo ko din eh.
Ah, mo ba? Ikaw, boss, wa ka katultol asa paingon ang emergency?
<clears throat> Para emergency, no?
Oh.
Na ako'y um, kaganiha na nabangga dire.
Oh.
Gisakay ang ambulansya. Nga dadun ko no to emergency. E R. Kuan, so lagbangga ng kural mo di ay. Na, mama na sinabangga basig dadun po ka sa emergency. Way lang.
Sakto sa imo.
Tuan na jaga, boss, ha? Tuan na jaga na.
Sakto, sakto na imo, pre.
Daghan pa inyo, boss.
No, nga naman to siya, pre.
Sakto niya.
Unsa?
Wa mi mo si tubag, pre, forbida.
Hmm, hala siya eh.
Nagawa si mo manubag eh. Wa mi klaro manubag eh. Padasbag mi mo kural.
Wa, wa man sa si klarong pangutana, notana siya og asa da uh, dangan para emergency. Yo, unsa man emergency ha? Ha? Emergency hospital o emergency landing?
Ah, murag emergency loan. <laughs> Mugot ito, pre.
Ah, pre, pre. Ikuga na ko nimo, pre, oy.
Murag ikaw mga. Kaya daw ulit ka sa inyo, eh, para, na, para panihion ka sa bahay niya, ikog-ikog ka. Di mga kagusto ka ito mag-inom sa inyo, aking misok ko yung sawa. Di ari taris bahay kay misok ko.
Mao gani nga ikugay ko nimo.
Ay, lagi ikog-ikog, di ay noon sa mga eh. Plastarya, plastarya. Ari din mag-inom. Kanya ta. Day sila! Day!
Ngano, tatay?
Nak, nak, palitin dito, fighter wine, eh. Ah, dito sa tindahang Patring, ha. Duha lang ka fighter wine ka ng fighter fifty. Ito dako.
Mag-inom mo, tatay?
Oh, ano man?
La, makulatan na sa kang nanay, ana.
Ay, sus, tuon ka, nanay ni mo. Sige na ako kulutaw, Rhea.
Oh, sugagod ni mo, tatay.
Ay, sos ako ba? Sige na lang ko dito. Ha? Ay, sabot na ba ha? Nga matuman ka sa akong isugo. Ni mo sabot ta.
Oh, laki, tatay.
Good ka na. Naaram din. Sige, sige lang ko na dito. Good girl, may bata. Ay, sige na, plangga. Sige na.
Oh, tatay. Kwarta, tatay, be.
Ah, ha? Ingnan sa patre nga unya na inigabot ng nanay nimo. Sige na.
Oh, tatay.
Pre, pre.
Pre.
Imo to anak, pre.
Ay, pre, actually, pre. Di gito na ako anak taon. Anak tos pagkadagas kong sawa-sawa ba.
Huh?
Diba, pre? Ito akong bata taon, pre. Hawak ka mo tanaw atong agtang. Ha? Dapat kayo noon sa.
Pero pre, ingon ba sila, pre, no? Kana ko nung bata nga lapad kay agtang. Mga bright ko mo kayo mga bata, pre.
Ano man? Bugo mo na bata.
Hmm?
Ay, mo lang mo tubag. Murag liwat sinahan ba? Nga, istorya doon. Retubada kayo.
Mo ba, pre?
Oo, mao kayo. Usay, pre, maglagot ko na tayo. Takal sulti, usay. Takal sumbong ba?
Uy, na, unya, dili ka tayo sumbong ato, pre, nag-inom ta. Basta masukoy mo sa, sukoy mo asawa, pre.
Ay, Jesus, tuon ka. Ay, I am the father of the family. Noon sa mga kaya, hadlok na siyang tanan ako.
<laughs> Mao ba, pre? Uyawa ko na di mo, pre.
Recorded by Xthunder Gaming.
Pastilan, kainit lagi sa panahon ha. May gani kay nakadakog payong. Oh, uyo na, kanang bata nga nagbaguod og dasa. Si Sheila may man eh, ang akong anak. Huh? Ang ko ginis miyong, uy, giini nga di pagkawson ang bata. Karon lang kita, sugato na ko akong anak, bi.
Eh, eh, bukata ni, uy. Kuyog, ma, mabuyanan ako nang mabuwak jud ni.
Sheila!
Uy, nanay.
Para asa man na imong gida? Bida mabuak na, maglisod naman taong ka ana. Uy, kasi nagasugo nimo ana.
Si Tatay Miyong.
Ha? Gisugo kang tatay nimo pagpalit og beer? Animal gid tawhon no. Bibi, bibi, ambi na kay mabuak na mabuhi anak nimo matagak na mabuak masamad pa ka. Bi ambi na ako ina anak bi. Ambi anak.
Eh, daro nanay, oh.
Eh, bibi, bibi. Kinuo ko kabukat ani ikaw magipada.
Ah.
Bida gid aning Miyong.
Pre. Hmm, matay, pre.
Mm-mm, pre.
May kasignal mo inom tingali, pre.
Ay, eh, tagsara kay pre. Hindi.
Ah, pre. Sige ko inom sa amo pero kapir pod.
Okay na kaping matapang nga kaya kang ipaglaban, pre. Okay ra kay na. Pero kanang kape di uban ayo ayo. Kailangan epekto na. Ang uban, na kakatug na.
Na, ako makatuog na ko, pre. Basta mo inom ko kape.
Nakuloyin ko, pre, di ko katug. Kaya nung mo kape, di ko katug.
Oh, hmm, tural. Saan pag inom mo, pre nga? Nakatuog naman ka.
Ah, mga bitaw di kay kuminom ng kape. Kani, fighter fifty, may ko imnon. The best kay
Uy, asa na? Asa na itong biro to, pre?
Asan man itong bata taon? Ay, beer five fifty to. Karon lagi ni bata bida. Laglaag tingali da ay. Suguon gaglag bida. Aw, maduklan gid ako bata ron. Maduklan gid ako ron. Ha! Kaya bata suguon. Takyano duklon ko gid kusog eh.
Kinsa imong duklon?
Ah, ang bata.
Duklon ka.
Agay! Agay! Ah, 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 sakit ay, ay.
Ah, pre, pre, pre.
Nagdugo, nagdugo ko ko.
Malabas ako ko, pre.
Pre, asa ka pre?
Malabas ako.
Tabali sa ang dugo sa kungo, pre! Pre!
Chat!
Ay, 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 ay! Uso na to, uso, sakit kay na, agay, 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 agay.
Ah, ha? Animal kay ka. Gitugo ta kang bantayi ang bata nga dili mo gawas pero imo na hinog gisugo pagpalit og beer. Ha? Nahibaw ka ba ha nga naglisod itog bit-bit ang bata sa beer?
Sorry, kay ay.
Straight na nag-inom ang duha ka grande, straight gyud na ha.
Ah,
Di ka na nimo mahurot pamutos na lang gyud na ang miyong nga ka kay kuhaan ta kas itlog nimo.
ah, day, wala ko itlog, day! Urte sa kuas kong asawa-asawa taon, kay gidaog-daog na ako iyang anak taon. Para gisugor na ako, suko siya. Kunya ako, ako nang pasakitan ang iyang anak, nga sulti man to nga akong ingon nga duklo na akong bata, ako to nga tikatik. Saan man ako nga purti na magisukuas ko sa asawa taon? Di na makigsulti na ako akong asawa-asawa. Unsa may akong buhaton? Palihog tabagi ko ninyo bi. Unsa man kung kamoy pasultihon? Miyong.
San? Ate Pres!
Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath.
Si Miyong Ate Pres. Oh, kanis Miyong Ate Pres.
Miyong.
Ah, nakasawa ni siya kanang doon na anak daan ba?
Mm.
Nya kana naging mga kuan, ah, under sa gini siya sa iyang kanang asawa-asawa ron Ate Pres. Kay usay istorya siyang mingon ra ba siya nga ah, ako di lang ko gusto gubot mo nang ba ubot lagi ko pero under gyud kadungay usa ka istorya sa imong asawa puro ding o limang ka istorya-istorya sa gisugo yang anak-anak Ate Pres og palit og mainom dugay kay nabalik di iningon siya dugay duklo di am din niya asawa Ate Pres bunalan sa siya tabon sa kaldero looy kayo
Mm. Under kayo. Mm. To, kalo.
Di masuyo.
nya kada kuan kun
Nya, unsa may ang problema?
Wa man masuko yung asawa mo mag-inom sila. Ang iyaha nga gidawdaog ko nung iyang anak.
wa oh gidaw-daw kay luoy man kay Bam kay ang iyang anak taon mo ni pasaan sa imnonon kay nangutaw pa gyud dito nya iya pa yung asawa-asawa mo ipabayad mao na nga ah, pero boto na naon naa say sayo atos Miyong no kay siya may dako tan siya lang tatoy ni
Okay.
Siya na lang utaw, di ba iyang amigo, ba iyang gisugo nga palit ito daw.
oh, oh yung amigo oh, sila may ginom sayop sa nimo dong pero ay usar sa ko yun ay lang sa kayo paandar si masawa
Oo, ana.
Hmm, panagsa lang dong.
panag <laughs>
Panagsara, tinuod, panagsa lang.
Ay sa na dong kay maanad na.
ay sa sudana mana ba ah,
Maanad, maanad na dong ay.
Ah, uh, matod nimo Goliath, dunay sayop gamay si unsay ani si Miyong.
Miyong.
Apan doon na pod siya ingnon ta gamay, gamay pod sakto.
sakto ah eh sige sige ba
Atong kamulay mo hukom ha. Ako ring basahon. Kung ari ka dire sa mga Hebreo twelve verse eight, kung dili kamo ay kadiyo sa dili man mo ko nabasa. Asa man niya? Nawa man.
Ha?
Naman, pangita ah.
Kadiyo tay nawa kadiyo.
Tap ba? I-fast forward ba?
Pangita, draw, draw.
Adi ara. Ah, kung dili kas kung dili kamo kastiguhon, dili mo ni ma, ah, kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya kun dili mga anak sa gawas. Kani mo akong gibasa. Apan sumpayan pa nako diri sa New Testament, ano Old Testament gyapon sa Panultihon twenty-nine versikulo kinse, ang pagbadlong ug ang pagpanton makaayo sa kabataan. Kung pinasagdan ang usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. Sa ako nagingon, dunay gamay nga unsay nga ni, dunay gamay nga eksakto si Miyong Miyong Messenger tungod kay ang iyang pagsugo sa bata dili man ngilad.
Di.
Uh, pagkat unas bata nga pwede siya mutahod og sugoon.
Masugo kanang masugo na gyud. Oh, masugo gyud.
Oh, so dunay gamay eksakto. Pero katong ingon ni Goliath, dunay siya gamay siya nga sipyat kay mag-inuman gani sila kanang unya bugat ang dadunon. Pila ba ka botelya ang gisugo?
Dili maayo pod.
Wa wa sa wa sa ibutang si Kis bang ilang giinom diha.
Di pero pananglitan oh, uh, kuan sad, kuan sad kanang naang Kuyaw sad og ma,
Pero bisa na bugat ko ng botelya sa bino, di ba? Naisuod. Yung bata.
Mabuak.
Maha gid lagi mabuhian, may
mabuhian sa bata,
Mabuak may tuloy.
masamad.
mabuak, matumban ni ang buak ng bildo, masama do.
Masamad noon.
So doon na kay sipyat gamay, pero ang pagsugo nimo sa bata, o dili sayo tungod kay gitudlaan man nimo ang bata sa
Dili sayo. Kaya mo sugo-sugoon.
Mao gyud.
pagpasunod sa unsay kuan.
Unsay pamaagi sa sugo nila.
Oh. Ah, istoryahe lang ninyo dong.
Mo.
Istoryahe lang kay kanang naang usahay man god kung anak nimo sa gawas doon na mo panultihon nila Ate Pres pananglitan kami si Pedro magtiayon.
Oh.
Unya si Pedro kung bana na anak daan kami wa pa may mga anak.
Hmm.
Ang ako kunong gugmang debate sa anak ni Pedro tap ta, saling kapaw ra tap ra kay dili man akong dugo.
Taphaw, taphaw. Mm.
Correct. Oh.
Oo. O pananglitan ka nito, madayon, ibutan tayo istorya, ibutan nato pananglitan.
Mm.
Ug magminyo ta niya na kay anak daan.
Oh.
Dili ko makakaton pagmahal sa imong bata, kay nga imong bata, dili akong dugo. Uh. Paduk ko. Ah! Salamat ko lang ating tulumanon.
<laughs> Konakoangpasultihon.